Good morning mga kachongki! Kakatapos ko lang magturo ng R D C or Filipino Martial Arts. Ngayon, punta naman tayo sa pinakamasarap na lumpiaan sa Bacoor. Let's go! Mabolo, ang paborito ni Miss Adventures of Kamoting Redera. <laughs> Eh, boss, may sauce ng manghang sa padagdag na lang dun sa takeout. Yeah, boy.
Eric, meron yata. Kaya palamigan nyo nga yun tayo pwede perami daw.
Yeah, thank you. O, edi ayun na nga, ayos na. No, dito lang siya sa tapat ng tindahan ni Garahe. Dito sa makalampas lang sa bayan ng Bacoor. Let's go! Dati dami rito eh, bangus, tilapia. Umiiwas kami na tiksay. Eh, lumayo na ako eh. Gentry na eh. <laughs>